Kaya nako, napagod ako sa kakabisikleta, makapagtambay nga muna dito. Ang babaw ng ilog nila pero napakadaming isda oh. Ang sarap manghuli pero hindi ako makababa dito. Ay nako. Paano na lang kayo kung sa Pinas yan? Ay nako, ubos yan. Ang sarap sanang isigang yan o kaya naman prito. Ay naku, bahala na kayo kung anong gusto niyong luto dyan. Pero ang gusto ko talagang luto dyan ay ginataan. O kaya naman yung kinamatisan. Ang sarap tuloy higupin ang sabaw niyan. Grabe, talaga napakadami nila. Paano na lang kung huliin mo lahat yan? Ay di punggol, ang dami mo sanang pera niyan. Ang mahal pa naman ng isda dito sa Taiwan. Makakabili ka yung malaki, one twenty na agad. Pero pag ganyan kalalaki, tatlo one hundred sa palengke. Dito kasi sa Taiwan marami din nanguhuli na ganyan na kababayan natin. Malinis naman yan kasi ilog naman nila to eh. Ewan ko ba, bakit mga Tsekwa hindi sila nanghuhuli ng ganito? Tingin ko lang ha, parang hindi malinis sa kanila yung isda galing sa ilog nila o sapa. Pinoy lang talaga ang sakalam.